Dudulog sa gobyerno ng Vietnam ang Pilipinas kapag napatunayan ng mga ulat na ilang Vietnamese ang iligal na nangingisda sa bansa. Nitong nakaraang taon, umabot na raw sa 100 Vietnamese fishing vessel ang namataan ng mga lokal na mangingisda sa Zambales. Balita hatid ni Steve Dailisan.
Sa oras na mapatunayan ng mga report na pumapasok nga sa bansa ang mga Vietnamese para mangisda, handa raw ang palasyong ipagbigay alam ang nagaganap na poaching sa gobyerno ng Vietnam.
No, kapag na-verify ng Philippine Coast Guard, no, o Philippine Navy, ay maaaring gumawa ng appropriate action ang Department of Foreign Affairs at ipagbigay alam ito sa bansang kinauukulan.
Pwedeng erase, no? But then, of course, it's also incumbent upon us, no, to enhance our capability to enforce yung ano natin, yung laws in that part of our maritime domain.
Sa eksklusibong video ng GMA Special Assignments Team kasama ang ilang mangingisda sa Masinloc, Zambales, dalawang bangkang pag-aari ng mga Vietnamese ang namataan namin sa layong 45 nautical miles mula sa Pampang. Naninindigan ng DFA, sineseryoso ng pamahalaan ang obligasyon nitong tiyakin ang sustainable management ng mga likas na yaman ng Pilipinas.
The Philippine government pursues a comprehensive policy framework to enhance the protection and defense of our national territory and maritime domain. We maintain the right of the Philippines and its citizens to exercise their legitimate rights to resources in these maritime zones as provided by UNCLOS.
Nitong nakaraang taon, umabot na raw sa 100 Vietnamese fishing vessel ang namataan ng mga lokal na mangingisda sa kanilang lugar. Pero sabi ng Masinloc Municipal Coast Guard,
Ngayon po, wala pa pong nagre-report sa amin. Kung sakasakali man pong meron mag-report sa amin, bali aksyonan po namin kagad.
Hanggang 8 nautical miles o municipal waters lang daw ang sakop ng mandato ng Masinloc Substation ng Coast Guard. Ang higit pa rito, trabaho na raw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at ng Philippine Coast Guard. Hiningan ng GMA Special Assignments Team ng pahayag ang National Office ng Philippine Coast Guard, subalit pinayuhan nila kaming lumapit muna sa BFAR. Ang BFAR ang ahensyang nangunguna sa laban kontra iligal na pangingisda sa bansa. Pero hindi pa raw sapat ang kakayahan nito para tuluyang sugpuin ang iligal na pangingisda ng mga dayuhan sa mga nasasakupang karagatan ng Pilipinas.
Our government is continuously trying to upgrade its capability to respond to both the internal and external challenges.
Steve Dailisan, GMA News.